Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayong June 22, 2025. Sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada para po ngayong June 22. Ayan, dito tayo sa June, yan ay 6 pa rin po tayo dito. 22 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, June 22, 2025. Simplify muna natin. 0 plus 6 is 6. 2 plus 2 is 4. 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. 6 plus 4 is 10. At 4 plus 7 is 11. At dito naman po sa bandang baba, 10 plus 11 is 21. Yan naman po yung unang numero natin. Meron tayong 21. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, compile lang po natin tatlong numero natin dito. 6 plus 4 plus 7 is 17. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 17. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na ito. 17, 21 or 21, 17. Ayan mga idol. At kagaya ng dati, dahil 2 digits yung mga numero natin, simplify din natin yan bago po natin isumada. Unahin po natin isumada, ay simplify ang 17. 1 plus 7 is 8. At dito sa 21, 2 plus 1 is 3. Yan po ang isusumada natin, 8 at saka 3. At unahin po natin isumada ang 8, kukunin natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan yung 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. Dito naman po sa 3, kukunin natin yung 21, sumada 21, 2 plus 1 is 3. Pwede rin po ang 30, sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin po dyan ang 12, sumada 12, 1 plus 2 is 3. At pwede rin po yung 39, sumada 39, 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede na po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June 22. Meron po tayong 8, 17, 35, 26, 3, 21, 30, 12 at 39. Ganun pa rin po yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. And pasensya lang po sa mga ingay po natin naririnig. At and mga idol, para naman po sa ating sample, ginawa natin dyan ng, ayan, pipili lang po tayo dito. Kunin natin dito ang 17, 17, 30, 8, 21, at 3. Ayan, kunin natin ang 26, 26, at saka 3. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa atin pong sumada para po ngayong June 22. Ayan, meron po tayong 17:30, 8:21 at 26:3. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung okay po sa inyo, nagustuhan po natin yung mga kombinasyon natin nakuha, pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman po kaya makakuha tayo ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa mga naka-circle natin mga numero. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, ayan, pasensya na po. Ayan. Yan din. Ito po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 22, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.